For today's video, mag-unbox ta aning solar lights nga akong gi-order online. First time ni nako mag-order online, mao nga excited na kay kong ablihan ni. Sa mga first time diha ni order online, makarelate gyud mo ani. Solar lights din ni atong order, manalang makatipid ta ani sa kuryente. Ug diha ato nang gigunting ang kilid sa parcel para atong maabli ang sud ani. Ug diha medyo nag-struggle ta gamay sa pag-abli ani kay hugot kaayo pagkapak ni seller kani nga parcel. Di man guro ni niya ipaabli. Ah, mao ako dayon gigamitag isang daang porsyento. Syaro, di gyapon ka diha makuha sa imong sudlanan. Og diha nahabwa na ni. O, i-flex sa nato og gamay bi. Aw, unsa pay dugayan, tiwason ta nig abli, guntingon ta ning tape bi. Sa mga nagamit diha og solar lights, tinuod ba gyud nga makatipid ta ani sa kuryente? Ug diha ato na gyung naabli. Unahon ta nig kuhang remote be. O, mo ni iya remote. Ato din ning isunod ang iyang panel. Hinayon lang nato kuha. Og diha aw, nasad ta oy, tan-awa ngano. Nasad gyud ko kay ang iyang bildo sa panel buak kaayo. Sayanga kaayo sa usa ka libo. Og hasta ang iyahang solar light naay buak sa kilid. Ug diha naglibog na ta no kay di naman ni mapuslan kay buak naman kaayo. Kakinsa kaha ning sala no? Sa seller o sa courier? Nindot unta siya kay dako kaayo, kaya gyud ni niya pasigahan ang tibuok baryo. Sa mga hilig diha mo order online, nakasuway na ba sad mo nga naabot sa inyo ang parcel nga damage na kaayo? Unsa may angay natong buhaton ani? Ilabay na ba ka ko ni kay basin masamad ko kay nabildo ra ba ni oh. Sayanga pud kaayo sa akong gibayad ani kay usa ra ba jud to ka libo. Basin naa moy ikatambag, comment down below daw mo.